Punta pero wala na akong contact eh.
Ah, di mo pala nakakontak ngayon.
Oo, wala akong contact.
Mahirap na hanapin yun pag ganun.
Sasadyain ko lang.
Pero kung yung nakakontak mo, madali mong mahanap yun.
Hmm. Okay lang. Basta ang alam ko nga, lusot nun, papuntang 7-Eleven eh, no?
Oo, bayan yun.
Lalakarin mo lang. Maputik din dati, ewan ko lang ngayon. Ganun pa din doon.
Ay, hindi na, sa mga doon eh. Saka may tuloy na doon, lusot na tuloy doon. May tuloy na yun eh. Ginawa, may bagong tuloy doon.
Pagbataan na ata tayo.
Hindi, may bagong gawang tuloy ngayon doon.
O, sige. Ito, tramo ba yun?
Ito, tramo. Ito, tramo. Baka Latoria. Di ba Latoria?
Pangalan ko ito. Basta alam ko yung tramo nun eh.
Ito ang ano. Ito ang tramo. Papunta tramo. Ito ang ano. Papunta tayo ng tramo.
Ito sa kalapit sa dagat, sa gilid.
Baka Vista. Kasi yun,
Sobrang sukal nun dati.
baka Vista nga yata yun. Bukana. Kasi yung pupuntahan natin ano, gasolina na sinasabi mo dati,
Ano yun ngayon?
karugtong ng ano yun, eh, ilog, eh, ilog naman yun eh, hindi dagat yun eh. Hindi dagat yun. Ilog yun. Pero yung gusto mo,
Yung jetty dati, jetty ata yun eh.
ito ang jetty.
Sige, doon, sa jetty.
Ito ang jetty. Teka, teka.
Pero alam mo yun, tinutukoy ko.
Kaya lang, di makapasok na tricycle doon. Ito ang jetty.
Alam ko nga, dulo nun, walang ano, walang...
Hindi makakapasok ng sakyan doon.
Hindi naman papasok eh. Sa may bungad lang yung papuntang dagat, di ba?
Oo.
Yun, yun.
Basta, check mo na rin mamaya.
Oo, pero yun talaga yun, naalala ko talaga yun, bungad yun. Jetty. Pag pinapasok ako doon, wala nang sakyan pabalik. <laughs> Mura. Pero may daan doon, sa may contact nga lang, papasok.
Papasok kayo doon.
Oo, naalala ko dyan.
Ito
Mahirap lang talaga, walang contact na eh.
ang jetty. Sino ba pupuntahan nyo doon? Oh, ito ba yung jetty? Yun.
Oo, ito nga.
Nakasulat.
Tagal-tagal na rin. Nakita ko lang.
Tawag ko sa lugar na yun. Sa kaliwa.
Turingan. Nakalimutan ko na rin yun.
Ah, ba tramo? Hindi.
Hindi, yun ang tramo, yung kadiretsuhan na yun. O yan.
Eto, no?
Hangganan na to eh.
Oo, tama, tama. Oo, tama. Dito nga. Nadali mo ko.
Buti naalala mo, jetty.
Oo, dito na lang. Naalala ko nga dito. Oh, ito nga. Naalala ko na. Magkano?
O, 40 na lang. Malapit lang eh.
50 ko na.
<laughs> Salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Yan, may daan nga yan dyan. Ay, nakapag tayo, 50. Araw na ito.